Ang atong isinggit karong hapuna, way lain. B B M! B B M! Wa ko kadungog. Wala di ko kadungog. Kay mangulo, undang mo ko. Daghang salamat ug maayong hapon kanyong tanan.
Grabe, <laughs> nakakahiya yung mga sinapit ng mga kongres, kongresista. Yung isa sa mga congressman na pumirma para sa impeachment ng Vice President. May napanood akong video eh. <laughs> Taga Cotabato. Grabe. Akala siguro nila ay hindi malalaman ng taong bayan yung mga pumirma. Pero wala na. Ito, napanood ko lang ha. Ito, <laughs> panoorin natin. I-share ko sa inyo. <laughs> Ayan.
B B M! B B M! Wa ko kadungog. Wala di ko kadungog. Kay mangulo, salamat kaayo sa kinse ka kapitan. Salamat kay ninyong tanan ng mga barangay officials.
<laughs> Sumisigaw yung mga tao, Duterte, Duterte. <laughs> Ay. Ay, ito, ito lang yan natin kung ano yung sinabi ng kwan, nag-vlog.
O kamo dunay pa'y pagtuo kanako, ayaw ko ninyo pakaulawi o unsay akong gustong mahitabo karong umaabot nga eleksyon. Suportari ko ninyo kay di ko maulaw na kining atong umaabot na gobernador, atong kongresuman ug kaming tanan. Andam mo suporta sa
<laughs> Pahiyang-pahiya yung mayor sa Pitogo, Zamboanga del Sur. Bakit? Eh, kinakandidat, nangangampanya siya sa bayan ng Pitogo. Kasama niya yung mga U, gobernador at dalawang congressman na U. <clears throat> Ang sabi niya, tulungan ninyo ako para hindi ako mapahiya, magkaisa tayo, iboto natin sila. Dati, dati kasi, yung mga yun ay supporter ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Subalit nung nagbago na ang administrasyon, kumambyo agad sila. one hundred sixty degrees, kambyo agad. Lumipat sila ng kampo. Sumama sila sa Marcos administration. Kaya sabi niya, yung, yung nagsasalita na yan, yan, sa video yan, ay kumakandidatong mayor sa Pitogo. Sabi niya sa kanyang mga kababayan, nagpasalamat siya, tapos humingi ng suporta. At ang isisigaw daw nila ay P B B M. Ito, pakinggan natin na.
Maloko nga kasigito ra mo Duterte. Wala dili na lang mo tungod na nila Duterte. Ang atong isigit karong hapuna way lahi. B B M! B B M! Wa ko kadungog. Wala ko kadungog. Kay mo
Natutupad na yung mga kasabihan na kung ano yung itinanim mo, yun din ang aanihin mo. Eh kasi pumirma sila eh, pumirma sila sa impeachment ng Vice President para ma-impeach. Anong dahilan? Natakot sila na baka wala daw silang ayuda, walang pondo sa kanilang mga project. Ito ang tandaan ninyo, tandaan ninyo mga congressman, congresswoman. Pag naging congressman ka, mayroon ng pondo ang iyong distrito. Oh. Budget of finance, nakakaalam yan. Bakit alam ko yon? Hindi ako politiko pero alam ko yon. Nakikinig ako sa mga balita na pakikinabangan. Naniniwala naman kayo na wala kayong budget sa inyong mga project. Ay, naku po. Ngayon, ay napahiya kayo. Ito, ituloy natin na.
drama kung ako na sayo nga video dunay nahiubos kaninyo sa dihang nakonsulta ko ninyo kay ngano daw
Ayun, yung kumalat na yung mga video na uh, kung sino-sino yung mga pumirma na mga congressman, may mga nagalit, may mga nagtampo. Bakit sila pumirma? Eh, isipin po ninyo yung boto ng ating Vice President noong national election, presidential election, thirty-two million. Hindi na kayo nahiya sa thirty-two million? Gaano karami yon? Eh, yung kay President Bongbong Marcos ay mahigit twenty million lang. Oh. Ganon kalaki ang nagtiwala sa Vice President sa buong Pilipinas at sa ibang bansa na mga Pilipino. Tapos pipirma kayo na magiging na may impeach siya. Ay nako, ngayon ay taong bayan din ang hahatol sa inyo sa araw ng eleksyon, May twelve. <laughs> Wala. Bumabalik sa inyo ang karma. Hindi na, na kayo, hindi na kayo nahiya sa taong bayan. Akala ninyo kasi hindi malalaman ng taong bayan na pumirma kayo. Eh, naku po. Tapos ngayon ang lalakas ng loob ninyong hihingi ng tulong ulit sa taong bayan. Eh di... <laughs> <laughs> Itong mayor na ito, Pitogo, hindi ko alam kung mananalo yan. Eh, nandito ako sa Tigbao. Isang probinsya lang ito. Tigbao at Pitogo, Zamboanga del Sur. Mula rito, Pitogo, ah, mula rito, Tigbao, Dumalinao, Guipos, San Pablo, Pitogo, ah, pa-, papuntang dagat yun eh. Hmm. <laughs> Ay, naku po. Ay, Diyos ko. Nakakahiya itong mga ginagawa ng mga uh, kakampi ng ating administrasyon. Hmm. Palagay ko walang mananalo sa mga, palagay ko lang ha, opinion ko lang ito. Uh, sasabihin niyo naman, fake news ako. E, panoorin natin kasi yung video, yung nag-video, eh, sinunod, sinunod niya doon sa mga tao eh. Kasi ang sigaw nila, Duterte, <laughs> Duterte. Ang sabi niya, wala akong narinig. Sabi niya, wa ko kadungog, wa ko kadungog. Wala daw siyang narinig. Gahi mo ulo. <laughs> Tigas daw ang ulo. <laughs> Pahiyang-pahiya sila sa mga tao. Lalakas ng loob na mangampanya. <laughs> Ito, panoorin natin tuloy.
Nga sila ni pirma sa kang V P Sara atong impeachment. Sabot ninyo. Ang ilang gihuna-huna nga dili sila maoposisyon sa Malaka-, Malacañang kay tuwa tanan ang power, tuwa tanan ang project dito. Mosugot ba ta nga maoposisyon ang atong gobernador, congressman, dili na ta matagaan direct project? Pareha na na tagaan ka ta dire. Wa ba mo kabalo nga kini si Congressman, si Governor Victorio, si Congresswoman Divina Yo, o kini si Victoria Yo, or, or otro ko na sila nga mga Duterte mo nang dagko. Maloko nga kasigito mo Duterte. Kung dili na lang ko mo-promote na nilang Duterte. Ang atong isigay karong hapuna, way lae. B B M! B B M! Wa ko kadungog. Wa lagi ko kadungog. Kaya mo ulo. Undang mo ko. Daghang salamat ug maayong hapon kanyong tanan.
<laughs> Wala akong masabi sa mga politikong ito. Ay, naku po, hihingi sila ng tulong ngayon sa taong bayan. Uh, sabihin nila, kami ang inyong ihalal, kami ang inyong iboto para tuloy yung ating mga project. Hindi nila alam na bawat distrito may mga pondo na yan, may mga <laughs> budget na yan. <laughs> Eh kung hindi ibigay yan sa inyo, o di, mag- magtanong kayo doon sa kinauukulan. Sino ang magtatanong dyan, bakit walang ibinigay na pondo para sa inyong distrito?
Hindi yung Kongreso, doon sa uh, C O A. Yun yung sinasabi ng Congressman Marcoleta. Bakit anya tayo ang nag-o-audit sa office ng Vice President? Tayo na ba ang nasa C O A? Commission on Audit. O lahat ng mga ahensya sa gobyerno, sila ang may karapatan mag-audit. Nasaan ang budget, pati yung Office of the President, mula sa opisina ng Presidente pababa, C O A ang may karapatan dyan. Yan yung tinatanong ng ating Congressman Marcoleta. <laughs> Uy! Whew! Diyos ko po, gumising na ang yung mga taong bayan. Napapahiya na sila. Hindi na alam kung anong gagawin ng M C. Hindi, ah, biglang umalis. <laughs> Nagngingitian na lang sila. Akala ko nga fake news dati yun. Eh, ang daming kumakalat ng mga video ganun eh. Sabi nila edited lang daw. Kung edited, eh bakit isinunod ng cameraman yung uh, camera niya doon sa mga tao na sumisigaw ng Duterte? Hmm. Bakit ko alam yung video yan? Eh siyempre, nandito ako sa Zamboanga del Sur eh. Ang bilis kumalat ng mga balibalita, lalo ngayon sa politika. Eh, ilang long bayan lang yung pagitan namin eh. <clears throat> Tsaka kinuha ko yan sa Zamboanga News Plus. Yan ay nangyari noong April twenty-eight itong taong ito. Ngayon ay May one na. Eh, trending na trending sila ngayon dito sa Zamboanga del Sur. Eh, ilalagay ko rin sa description kung sino yung taong yun, yung nagsalitang yun. <laughs> Kaming magsasabi ngayon dyan na fake, fake daw, fake yung audio. Eh, nagalit nga yung nagsasalita yung tumatakbong mayor. Nagalit nga eh. Sinabihan niya yung mga tao na, wa ko kadungog, wa ko kadungog, gahin yung mga ulo. <laughs> Sabi niya, hindi daw siya nakarinig. Uh, matitigas daw ulo ng mga tao. <laughs> Ito, ipaulit ko ah.
B B M! B B M! Wa ko kadungog! Wala di ko kadungog! Dahil mo ulo, undang mo ko! Daghang salamat ug maayong hapon kanyong tanan.
<laughs> Yun, linaw. Oh. Sabihin niyo fake news. <laughs> Wala na. Ayun lamang po at maraming maraming salamat.